So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin mga boss ay gagawa tayo ng DIY dito sa ating Honda Click. So pagdating sa ating handle switch. So kasi sa Honda Click mga boss, sa stock wala talaga siyang passing. Ang gagawin natin mga boss, gagawin nating passing dyan para magkaroon siya ng passing ay eto mga boss, yung ating starter button. So ito yung gagawin nating passing switch mga boss sa ating Honda Click. At para magamit natin yung ating stock na handle switch mga boss. So dito tayo gagawa ng ating passing. So pagkakaalam ko wala pa naman talagang gumawa ng ganitong klaseng DIY pagdating dito sa starter button ng Honda Click. So wala pa ako nakita mga boss pagdating sa Honda Click. Kasi kailangan alam mo yung takbo ng passing switch mo o yung starter switch mo tsaka yung handle switch o so sa brake light mga boss, kailangan alam mo yung takbo ng dalawang yan para magawa mo yung DIY mga boss, kasi mahirap magkamali pagdating sa Honda Click at baka masira yung ating ECU mga boss. So yan mga boss, yan yung solusyon dyan. Gawin natin tong passing switch. Tapos meron pa tayong second na video dyan para sa ganyang klaseng setup. At pwede tayo magpalit ng dito mga boss, yung kanang bahagi ng ating handle switch. So palitan natin yan, may nabibili na aftermarket mga boss, yung meron na siyang idling stop system dito, idling button, tapos meron ding hazard dito para kompleto na mga boss. Pero pwede naman nating hindi palitan yon o hindi palitan to. At pwede natin gawin yung hazard mga boss dito na left and right yung switchless hazard. Pero magiging problema natin yung on off ng ating mini driving light. So kapag nakabili tayo ng ano ba mga boss, o dumating na yung ating order na pangkanang bahagi nitong ano na to, handle switch, yung aftermarket na mayroong idling stop system o idling button, yun yung magiging switch natin para sa mini driving light o on off ng mini driving light natin mga boss. So gagamitin natin yan. At yun mga boss, yun yung pinaka sunod nating video mga boss pag dumating yung ating mga pyesa. Okay mga boss, salamat. God bless.